Nagbigay ng reaksyon si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court nitong Martes, Marso 11. Sa latest episode ng Afternoon Delights nito ring Martes, Marso 11, sinabi ni Roque na unconstitutional umano ang ginawang pagdakip sa dating Pangulo. "It's very clear that we're no longer a member of ICC," saad ni Roque. Dagdag pa niya, "What is now being violated is the Philippine Constitution, which says the judicial power rests only in one Supreme Court and other lower court as may be established by law." Ngunit nauna nang sinabi ng palasyo na bagamat hindi umano kinakailangang makipagtulungan ang Pilipinas sa ICC, ay obligado raw silang makikiisa sa International Criminal Police Organization or Interpol. Samantala, nanawagan naman si Roque sa mga Filipino na magtipon-tipon sa EDSA upang maiparinig umano ang saloobin ng bawat isa hinggil sa ginawang pagdakip sa dating Pangulo. Ang arrest warrant na inihain kay Duterte ay para sa krimen laban sa sangkatauhan dahil sa pagpapatupad niya ng kontrobersyal na giyera kontra droga sa ilalim ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo.